Madilim na ang langit nang maglakad si Ramil papunta sa paanan ng bundok. Ang hangin ay malamig at tila may halong bulong ng mga kaluluwang matagal nang naglalagalag. Ang mga kuliglig ay sabay-sabay na umaawit sa dilim. At tanging liwanag ng buwan ang gumagabay sa kanyang daraanan. Mula pa kaninang hapon, ramdam niya ang kabigatan ng dibdib. Parang may humihila sa kanya papunta sa lugar na iyon. Isang kuweba na matagal nang pinag-uusapan ng mga taga-baryo. Sabi ng matatanda, may matandang kuba raw na naninirahan sa loob ng kuweba. Hindi malinaw kung siya'y tao, engkanto o kaluluwa. Pero isa lang ang malinaw. Ang sino mang pumasok sa kuweba ay hindi na muling lumalabas ng katulad ng dati. May ilan daw na nabaliw at mayroon ding hindi na muling nakita. Ngunit si Ramil ay wala ng takot. Wala na rin naman siyang dahilan para mabuhay pa. 3 taon na mula nang mamatay ang kanyang asawa, si Lisa, sa isang trahedya mula sa ilog. Hanggang ngayon, hindi pa rin natatagpuan ang katawan nito. Kung totoo mang may sumpa ang kuweba, hayaan mong sa akin ito bumagsak. Mahinang sabi ni Ramil habang tinatapakan ang lumot sa lupa. Habang papalapit siya, lalo niyang naririnig ang kakaibang alingawngaw mula sa loob. Parang may mabagal na paghinga. Mahina, ngunit tuloy-tuloy. Napahinto siya. Inikot niya ang tingin ngunit wala siyang ibang kasama. Hawak-hawak niya ang maliit na lamparang langis na halos maubos na ang apoy. Bigla, mula sa dilim, lumitaw ang isang anino. Maliit, kuba, at tila nanginginig habang naglalakad. Nakatukod sa mahabang tungkod na yari sa sanga ng punong balete. Ang mukha nito ay kulubot at ang mga matay parang may apoy na malamlam.
Matagal kitang hinihintay.
Mahina ngunit malinaw ang boses ng matanda. Napatigil si Ramil. Sino ka? Paano mong nalaman na darating ako? Tanong niyang may halong kaba at pagtataka. Ngumiti ang kuba at marahang lumapit.
Ang mga nawawala ay tinatawag ng kuweba. Hindi ikaw ang unang lumapit sa akin. Ngunit marahil, ikaw ang huli.
Nanindig ang balahibo ni Ramil. Anong ibig mo sabihin? Tanong niya. Ngunit hindi sumagot ang kuba. Sa halip, itinuro nito ang bunganga ng kuweba.
Kung gusto mong malaman ang katotohanan, sumunod ka sa akin. Ngunit tandaan mo, hindi lahat ng makikita mo ay totoo. At hindi lahat ng totoo ay makikita mo.
Walang ano-ano'y pumasok ito sa loob. Mabagal ang hakbang ngunit matatag. Sandali munang tumigil si Ramil. Gusto niyang umatras. Pero may kung anong boses sa loob niya ang nag-uudyok na sumunod. At iyon nga ang ginawa niya. Pagpasok nila, agad niyang naramdaman ang lamig. Ang pader ng kuweba ay basa at may mga ukit na hugis ulo ng mga taong umiiyak. Ang sahig ay puno ng tubig na tila kumikilos ng kusa. Ang liwanag ng lampara niya ay naglalaro sa mga anino, parang mga kamay na umaabot. Saan mo ako dadalhin? Tanong niya habang humahakbang sa likuran ng kuba.
Sa lugar kung saan nagsisimula ang lahat.
Sagot nito, hindi man lang lumilingon. Habang lumalalim sila sa kuweba, naririnig ni Ramil ang mga pabulong na tinig. May tumatawag sa pangalan niya. Ramil? Ramil? Bakit mo ko iniwan? Dahil sa narinig ni Ramil ay napatigil siya. Lisa? Mahina niyang sambit. Tumalbog sa pader ng kuweba ang pangalan ng kanyang asawa. Ngunit nang lingunin niya ang kuba, parang wala itong naririnig. Naririnig mo ba iyon? Tanong niya. Nanginginig ang tinig.
Huwag kang makinig,
Tugon ng kuba.
Dahil minsan, ang mga patay ay nagsasalita hindi para bumalik, kundi para hilahin ka sa kanila.
Lalong bumigat ang dibdib ni Ramil. Ngunit hindi siya umatras. Tuloy-tuloy lang siya hanggang sa makarating sila sa maluwang na bahagi ng kuweba. Dito, may kakaibang liwanag na nagmumula sa gitna. Tila apoy na kulay asul. Sa paligid, may mga lumang larawan na nakasabit sa pader. Mga lumang mukha ng babae at lalaki na parang mga larawan ng nakaraan. Lumapit siya. Isa sa mga larawan ay pamilyar. Isang babae, nakangiti, may hawak na bulaklak. Ito si Lisa, bulong niya. Paano nandito to? Dugtong pa niya. Ngumiti ang kuba at ang mga mata nito ay kumikislap sa liwanag ng apoy.
Marami kang hindi alam tungkol sa kanya at tungkol sa sarili mo.
Anong ibig mo sabihin? Galit at takot na sabay-sabay ang nararamdaman ni Ramil. Asawa ko si Lisa. Alam kong...
Asawa mo nga siya.
Putol ng kuba.
Pero hindi mo alam kung ano ang nangyari noong gabi bago siya mawala.
Napatingin si Ramil sa kuba. Halos hindi makapaniwala. Anong alam mo sa kanya? Lumapit ang kuba at inilapit ang kamay nito sa apoy. Sa isang iglap, nagbago ang apoy. Mula asul, naging pula. At sa gitna nito ay may lumabas na imahe. Si Lisa. Basa ang buhok, umiiyak, at tila tinatawag ang pangalan ni Ramil. Ramil, tulungan mo ako. Napasigaw si Ramil. Lisa! Lisa! Tawag niya. Ngunit habang lumalapit siya, biglang hinawakan ng kuba ang kanyang braso. Maigpit, malamig, na parang yelo.
Hindi pa oras,
sabi ng kuba.
Kung gusto mong makita siya, kailangan tanggapin mo muna ang katotohanan.
Ang katotohanan? Ngumiti ang kuba. Ngiti ng isang nilalang na matagal nang nakakaalam ng sikreto ng mundo.
Na minsan, ang mga patay ay hindi talaga umaalis at ang mga buhay ay minsan nang namatay.
Nang marinig iyon, napaatras si Ramil. Umalingawngaw sa loob ng kuweba ang tunog ng mga tinig. Daing, sigaw, iyak, at bulong. Ang lampara niya ay namatay. Tanging ang pulang apoy na lamang ang nagbibigay liwanag sa kanila. At sa liwanag na iyon, nakita niya sa isang gilid ng kuweba ang silweta ng isang babae. Mahaba ang buhok, nakatalikod, at suot pa rin ang parehong damit na suot ni Lisa ng araw na siya'y nalunod. Lisa! Bulong ni Ramil. Ngunit bago pa siya makalapit, biglang naglaho ang babae sa anino. At sa sahig ay naiwan ang isang puting bulaklak, ang paboritong bulaklak ni Lisa.
Simula pa lang ito,
sabi ng kuba.
Ang mga nawawala ay may dahilan kung bakit tinatawag pabalik.
Dugtong pa nito. Samantala, matagal na nakatulala si Ramil sa puting bulaklak na naiwan sa sahig ng kuweba. Nang tangkain niyang pulutin ito, napansin niyang hindi ito basta bulaklak. Basa ito. At sa bawat patak ng tubig mula sa mga talolot ay may bahid ng dugo. Mabilis niyang binawi ang kamay, huminga ng malalim at tumingin sa paligid.
Tahimik ang kuweba, maliban sa marahang pagpatak ng tubig mula sa mga batong kisame. Ang matandang kuba ay nasa di kalayuan, nakaupo sa isang bato, parang may hinihintay. Nasaan siya? Tanong ni Ramil. Si Lisa, nasaan siya? Dahan-dahang tinuro ng kuba ang madilim na lagusan sa kanan.
Nandoon ang boses na hinahanap mo. Pero tandaan mo, sa lugar na iyan, bawat salitang maririnig mo ay may kapalit.
Hindi na nagtanong pa si Ramil. Parang sinasapian ng kakaibang lakas. Tinahak niya ang lagusan. Sa bawat hakbang, lumalakas ang bulong. Mga tinig ng babae, mga iyak, at mga tawag sa kanyang pangalan. Ramil, tulungan mo ko. Ramil, huwag mo akong iwan. Pinilit niyang huwag makinig. Pero nang marinig niya ang boses na malinaw na malinaw, boses ni Lisa, ay napahinto siya. Ramil, mahal kita. Bakit mo ako pinabayaan? Para siyang tinamaan sa dibdib. Lumingon siya, pero wala. Ang liwanag ng lampara ay kumukurap. Parang may gustong patayin na apoy ang malamig na hangin. Lisa! Lisa! Nasaan ka? Sigaw niya. Biglang bumukas ang pader ng kuweba. Hindi sa tunog ng putok, kundi parang huminga ito. Mula roon, isang manipis na ulap ang lumabas. At sa gitna nito ay unti-unting nabuo ang hugis ng isang babae. Ang buhok ay mahaba, ang mga mata ay mapupungay, at ang mukha ay kay Lisa. Nanginig si Ramil. Hindi niya alam kung tatakbo o yayakapin ito. Lisa? Bulong niya. Halos wala ng boses. Ikaw nga ba ito? Ngunit imbis na sumagot, ngumiti lang ang babae. Isa yung ngiting puno ng kalungkutan. Bakit mo ako iniwan sa ilog? Sabi nito. Sabi mo, babalikan mo ako. Pero hindi ka na bumalik. Nang marinig iyon, biglang bumalik kay Ramil ang mga alaala. Ang huling gabi bago mawala si Lisa. Umuulan noon. Nag-away sila dahil sa selos. Tumakbo si Lisa papunta sa ilog habang siya naman ay naiwan sa bahay. Lasing at galit. Sinundan niya ito. Pero huli na. Sa kalagitnaan ng dilim, narinig na lang niya ang sigaw ni Lisa at ang lagasgas ng tubig. Mula noon, kinain siya ng konsensya. Hindi niya alam kung nalunod ba ito o sinadya niyang hindi iligtas dahil sa galit.
Hindi ko sinasadya, Lisa. Nanginginig na sabi ni Ramil. Inanap kita. Araw-araw. Gabi-gabi. Ngunit biglang nagbago ang mukha ng babae. Mula sa mapayapa ay naging galit. Ang mga matay nag-apoy sa pula. Kung hinanap mo ako, bakit hindi mo ako natagpuan? Bakit pinabayaan mo ako mamatay mag-isa? Lumapit ito at nang subukan ni Ramil umatras, biglang may malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Nang lingunin niya, naroon ang kuba. Nakangiti.
Sinabi ko sa iyo, hindi lahat ng makikita mo ay totoo. Ang mga multo ng pagsisisi ay laging may kasinungalingan.
Anong ibig mong sabihin? Halos pasigaw na tanong ni Ramil. Si Lisa ba to? O hindi? Ngumiti ang kuba at sa unang pagkakataon, nakita ni Ramil na ang mga mata nito ay puno ng luha.
Ang tanong, Ramil, gusto mo bang totoo siya?
Hindi nakasagot si Ramil. Hindi niya alam kung ano ang mas masakit. Ang malaman na multo lang si Lisa o ang tanggapin na hindi na siya kailanman babalik. Habang naguguluhan siya, biglang nagdilim ang paligid. Ang ilaw ng lampara ay tuluyang namatay at tanging boses ni Lisa ang nanatili. Ramil, halika. May gusto kong ipakita sa iyo. Isang malamig na hangin ang tumama sa kanya. At sa susunod na iglap, nasa ibang bahagi na siya ng kuweba. Parang hinigop siya ng espasyo. At ngayon ay nasa isang silid na puno ng mga lumang gamit, mga laruan, mga kandilang natunaw, at isang malaking salamin sa gitna. Lumapit siya sa salamin at sa halip na sarili niya ang makita, nakita niya ang larawan ni Lisa. Nakaupo sa tabi ng kama, humahawak sa tiyan, umiiyak. Lisa? Bulong niya. Ano to? Mula sa likod, muling nagsalita ang kuba.
Hindi lang siyang nawala sa'yo, Ramil.
Anong ibig mong sabihin?
Buntis siya nang gabi na nag-away kayo.
Parang binagsakan ng langit si Ramil. Hindi, hindi totoo yan. Nanginginig niyang tugon. Hindi niya sinabi sa akin.
Dahil hindi mo na siya pinakinggan.
Sagot ng kuba.
Umiiyak siyang humihingi ng tawad. Pero pinili mong tahakin ang landas ng galit. Kaya ngayon, narito ka. Tinawag ka ng kuweba. Ang kuweba ng mga kaluluwang hindi matahimik.
Lumingon si Ramil sa salamin. At doon, nakita niya ang sarili niyang reflection sa tabi ni Lisa. Pero ang kakaiba, ang sarili niyang imahe ay kulay abo. Parang wala ng buhay. Bakit? Bakit ganito ang nakikita ko? Tanong niya. Lumapit ang kuba.
Dahil Ramil, matagal ka ng patay.
Nanlaki ang mga mata niya. Hindi. Imposible.
Nang gabing iyon,
Pagpapatuloy ng kuba.
Tumalon ka rin sa ilog para iligtas si Lisa. Pero pareho kayong nalunod. Kaya mula noon, araw-araw mong binabalikan ang alaala. Iniisip mong buhay ka pa. Pero ang totoo, kaluluwa ka na lamang na paulit-ulit na naglalakad dito. Hinahanap ang asawang hindi mo mailigtas.
Umaga ang paligid ng kuweba. Parang lumilindol. Nagsimulang magbitak ang mga pader at ang liwanag mula sa salamin ay naging matindi. Sa loob nito, nakita ni Ramil ang imahe nila ni Lisa. Magkayakap, masaya, sa ilalim ng araw. Tumulo ang luha ni Ramil. Kung patay na ako, bakit ko pa naririnig ang sakit?
Dahil hindi lahat ng patay ay nakakaalis agad.
Sagot ng kuba.
Ang mga tulad mo, kailangang harapin muna ang katotohanan bago makatawid.
Habang sinasabi ito, unti-unting lumapit si Lisa mula sa salamin. Lumabas siya roon, umiiyak at niyakap si Ramil na mahigpit. Mainit ang yakap. Totoong init, hindi lamig ng multo.
Patawarin
Patawarin mo ako. Sabay nilang sambit. Sabay din ang pag-agos ng kanilang mga luha. Ngumiti ang kuba.
Kapag ang dalawang kaluluwa ay nagtagpo muli sa kapayapaan, mawawala na ang dilim ng kuweba.
At sa sandaling iyon, nagliwanag ang paligid. Ang asul na apoy ay naging puti. At ang mga bulong ay unti-unting natahimik. Ngunit bago tuluyang maglaho ang liwanag, may narinig si Ramil na huling salita mula sa kuba.
Hindi lahat ng naglalakbay sa dilim ay hinahanap ang liwanag. Minsan, hinahanap nila ang kapatawaran.
Samantala, maliwanag na muli ang paligid. Ang dating madilim at maliwanag na kuweba ay tila napalitan ng kakaibang liwanag. Hindi liwanag ng araw, kundi liwanag ng kapayapaan. Si Ramil ay nakaupo sa tabi ni Lisa. At sa unang pagkakataon, matapos ang mahabang panahon, naramdaman niyang humihinga siyang muli. O marahil, humihinga siya sa huling pagkakataon.
Tahimik sila magkahawak ng kamay. Sa pagitan nila, may liwanag na tila usok na umiikot. Parang mga alaala na unti-unting naglalaho. Ngunit bago tuluyang mawala, lumapit ang matandang kuba. Mabagal, ngunit may bigat sa bawat takbang. Ang mukha nito ay hindi na kasing dilim ng kanina. May liwanag na rin sa mga mata niya. Parang isang taong nakahanap din ng kapayapaan.
Tapos na,
sabi ng kuba.
Ang mga kaluluwang naligaw ay natagpuan ang kanilang daan.
Ngunit tumingin si Ramil dito. May halong pagdududa at tanong. Bago kami umalis, gusto kong malaman, sino ka talaga? Napahinto ang kuba. Umihip ang malamig na hangin. At ang liwanag ng kuweba ay bahagyang lumabo.
Hindi mo na kailangang malaman,
mahina nitong sabi.
Ang mahalaga ay nagtagpo na kayo ng iyong asawa.
Ngunit tumayo si Ramil. Hindi pa kontento. Hindi. Gusto kong maintindihan. Kanina pa kita naririnig magsalita tungkol sa mga patay, sa mga nawawala, at sa mga kaluluwa. Parang kilala mo ako noon pa. Sino ka ba talaga? Tahimik sandali ang kuba bago ito marahang ngumiti. At sa isang iglap, ang anyo nito ay unti-unting nagbago. Ang likod nitong kuba ay unti-unting umayos. Ang mga kulubot na balat ay nawala. At sa harap nila ay isang matangkad na lalaking nakaputi. May mukha ng kapayapaan. Napatitig si Ramil, pati si Lisa. Sino ka? Ngumiti lang ang lalaki. Ako ang tagapangalaga ng mga kaluluwang hindi makatawid. Maraming pangalan ang tinawag sa akin. Para sa iba, ako'y ang bantay ng kuweba. Para sa ilan, ako ang anino ng katapusan. Pero para sa inyong dalawa, ako ang pag-ibig na hindi nyo naibigay sa isa't isa. Naluwa si Lisa. Ibig mong sabihin, ikaw ang nagbalik sa amin? Tumango ang bantay. Hindi ko kayo binalik. Kayo mismo ang tumawag sa isa't isa. Sa bawat gabi na umiiyak ka, Ramil, at sa bawat panaginip mo na tinatawag si Lisa, unti-unti mong binubuksan ang daan papunta rito. Ang kuweba ay hindi lang lugar. Ito ay alaala. Ito ay sa loob mo. Napayuko si Ramil.
Kaya pala, parang kilala ko ang mga bato. Ang tunog, ang hangin.
Dahil ito ay ikaw, sagot ng bantay. Ang kuweba ay nilikha ng iyong pagsisisi. Tahimik si Lisa, ngunit unti-unti niyang hinahaplos ang kamay ni Ramil. Ramil, ang tagal kong hinintay na masabi mo ulit ang pangalan ko ng hindi galit. Ngayon lang. Patawarin mo ako, Lisa, sagot ni Ramil. Kung sana nakinig ako, kung sana niyakap kita nung gabing yon, hindi sana tayo namatay. Ngumiti si Lisa. May luha, ngunit may ngiti. Kung sana rin ako, hindi tumakbo. Pero tapos na yon. Wala nang kung sana. Ang mahalaga, natagpuan natin ang isa't isa muli. Habang niyayakap nila ang isa't isa, nag-iba ang paligid. Ang mga pader ng kuweba ay naging malinaw, parang salamin ng tubig, at nakikita na nila sa labas ang liwanag ng araw. Unang pagkakataon na nakakita sila ng liwanag na ganoong kalinaw. Lumapit muli ang bantay. Ngayon ay tila handa ng magpaalam. May dalawang landas sa dulo ng liwanag, sabi ng bantay. Isa'y patungo sa kapayapaan at isa'y pabalik sa alaala. Pabalik? Tanong ni Ramil. Ibig mong sabihin, may paraan para bumalik sa buhay? Tumango ang bantay, ngunit ang mukha nito ay seryoso. Oo, pero hindi pareho. Kung pipiliin mong bumalik, hindi mo na maaalala ang lahat. Hindi mo na siya makikilala. Magiging isa ka na lang sa mga taong naglalakad sa mundo na walang alam kung bakit may lungkot sa puso. Napatahimik si Ramil. Tumingin siya kay Lisa na ngayon ay tahimik ding nakamasid sa kanya. At kung pipiliin kong sumama sa kanya? Ngumiti ang bantay. Kung iyon ang pipiliin mo, pareho kayong maglalaho bilang mga anino. Ngunit magtatagpo bilang mga kaluluwa sa kabilang panig. Walang sakit, walang pagsisisi. Nagtagpo ang mga mata ni Ramil at Lisa. Walang salitang binitawan. Pero pareho nilang alam ang sagot. Lumapit sila sa liwanag. Magkahawak ang kanilang mga kamay. Habang papalapit, naririnig nila ang mga huling bulong ng kuweba. Mga tinig ng mga kaluluwang dati umiiyak. Ngunit ngayon ay kumakanta na ng payapang awit. Bago tuluyang umapak sa liwanag, lumingon si Ramil sa bantay. Salamat. Salamat sa paghatid sa amin. Ngumiti naman ito. Hindi ko kayo hinatid. Kayo mismo ang naglakad. Ako lang ang nagbukas ng daan.
At sa sandaling iyon, pumikit si Ramil. Naramdaman niya ang mainit na hangin, ang liwanag na bumabalot sa kanya, at ang mga kamay ni Lisa na mahigpit pa rin nakahawak sa kanya. Samantala, sa bayan ng San Isidro, 3 araw matapos ang bagyong malakas, natagpuan ng mga mangingisda ang dalawang katawan na magkahawak sa paanan ng ilog. Ang isa ay babae, ang isa ay lalaki. Magkayakap sila, tila natutulog lamang. Sabi ng mga nakakita, hindi iyon nakakatakot, bagkus parang payapa. At sa tabi nila, may isang puting bulaklak na tila sariwa pa kahit nababad na sa tubig. Ang mga taga-baryo ay nagsabing multo raw ang nakita nilang naglalakad noong nakaraang gabi, papunta sa bundok. Isang lalaki at isang babae, magkahawak kamay, tahimik na naglalakad sa dilim. At mula noon, hindi na muling nakita ang matandang kuba na dati sinasabing nakatira sa kuweba. Ngunit minsan, kapag gabi, may mga bata nagsasabing may liwanag na asul sa bunganga ng kuweba at may naririnig silang boses na bumubulong.
Ang mga kaluluwang nagmamahal ay di kailanman naliligaw.
At sa tuwing may nawawala sa baryo, dinadala ng mga tao ang mga bulaklak sa bunganga ng kuweba bilang alay, bilang pag-asa at bilang paalala na minsan may dalawang kaluluwang nagtagpo roon upang patunayan na ang pag-ibig ay mas makapangyarihan kaysa kamatayan. Lumipas ang mga taon sa gitna ng bundok, nanatiling tahimik ang kuweba. Ngunit kung minsan, kapag hating gabi, may naririnig na mahinang halakhak ng babae, kasunod ng tinig ng lalaki. Parang kwentong pag-ibig na walang katapusan. At sa pinakaloob ng kuweba, kung titingnan mo ng mabuti, may dalawang aninong nakaupo sa tabi ng ilog, magkahawak kamay, nakatingin sa liwanag na parang araw. Hindi na sila naghihintay, hindi na sila naliligaw, kundi sila na ay magkasama sa wakas at sa huling yugto ng kanilang buhay. Kayo, ano pong masasabi nyo sa kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari nyo po bang i-comment dun sa baba dun sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.